Magandang hapon, pinayagan ng Manila RTC Branch 12 na magpiyansa ng 120,000 pesos si dating Negros Oriental Representative Arnolfo Teves sa isa sa kanyang kasong murder. Ayon sa kanyang abogadong si Ferdinand Topacio, nakabinbin pa ang iba pang petisyon ng piyansa sa dalawa pang kaso. Giit pa ni Topacio, mahina ang mga ebidensya at politically motivated ang mga demanda laban kay Teves. Matatanda ang inakusahan si Teves na utak sa pamamaril kay Governor Roel Degamo at 10 iba pa noong March 2023 sa Pamplona. Nakulong si Teves sa Timor-Leste pero napadeport nitong Mayo matapos ideklarang banta sa seguridad ang kanyang pananatili roon. Sinuspindi ng Land Transportation Office ang lisensya ng 5 katao na kilala bilang BGC Boys matapos mahuling gumamit ng peking driver's license para makapasok sa kasino. Kasama sa mga sinuspindi ang dating DPWH Bulacan Engineer Henry Alcantara at mga Assistant District Engineers na sina Bryce Hernandez, JP Mendoza, Edric San Diego at RJ Domasig. Ayon kay LTO Assistant Secretary Vigor Mendoza, maaaring ma-revoke habang buhay ang kanilang lisensya at mabawalan silang muling mag-apply. Abangan ang kompletong ulat mamayang 10:45 PM sa Balitang A2Z. Ako po si Nayomi Almojano.